Ang pitong hapis sa mahal na Birheng Maria o Mater Dolorosa.
So ayan mga kapartner no, nandini tayo sa Bulacan Bulacan dahil mayroon tayong prosesyon. Apat kami dito magtutulak mamaya sa karo ng aming amo. Bali kami ang na-invite niya para mamayang gabi magtulak sa kanyang karo. Siguro kapartner napansin mo na nandini tayo sa harap mismo ng simbahan kasi dito daw po ito gagayakan yung karo. Kaya ito, waiting kami sa bulaklak dahil yung magdala ng bulaklak yung amo namin. Maaga pa naman, ilibot ko muna kayo dito sa bakuran ng simbahan. Ito yung sampung utos ng Diyos. Dito lang po ito nakalagay sa gilid. Tapos tara, pupunta tayo dito sa may gilid pa sa kanilang bakuran. Ayun siya. Oh. Sa gilid lang po ito. Yung likod hindi natin mapupuntahan, parang wala nang daanan doon. Dito lang tayo. Ang kabilang gilid ka partner ay meron ding bakuran doon, kaya lang doon nakatayo yung eskwelahan. Mayroong school doon sa kabila. Mastermind sa pagtutulak mamaya ang gabi. Talisay, no? Laking puno ah. Lumipas ang ilang oras mga kapartner ay dumating din yung amo namin at nandito na rin yung maggagayak ng bulaklak. Bali siya mismo ang kinukuha lagi pagka panahon ng Holy Week. Bali masasabi ko na rin sa'yo kapartner na siya ang paborito ng aming amo pagdating sa pag-aayos ng mga bulaklak sa karo. Napakahusay nito gumawa kapartner. Baka mayroon kang karo kapartner. Alam mo na. Tambay-tambay muna. Mag-aantay matapos yung misa, maya-maya magpo-prosesyon na.
Sa gabing ito ay ating isasagawa at aalalahanin ang pitong hapis sa mahal na Birheng Maria, Mater Dolorosa. Ito ay isang tanyag na debosyon nating mga Katoliko. Sa araw na ito ay ating samahan ang ating mahal na ina sa kanyang paghihinagpis, sa paghihirap ng kanyang minamahal na anak, ang ating Panginoong Heso Kristo. Para sa katubusan ng ating mga kasalanan, tayo ay inaanyayahan na taos-pusong manalangin at pagnilayan ang pitong hapis ng mahal na Birheng Maria. Magsisimula na po tayo ng prosesyon.
Sa pagpila po natin, susundan po natin yung mga sakristan. Sa magkabilang gilid lamang po tayo pipila. Salamat po.
Ng Panginoon ayon kay San Mateo. Pagkaalis ng mga pantas, kita kay Jose sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi nito sa kanya, "Bumangon ka't dalhin mo agad sa Ehipto ang iyong mag-ina, at huwag kayong aalis doon hangga't hindi ko sinasabi, sapagkat hahanapin ni Herodes ang bata upang patayin." Bumangon nga si Jose at nang gabi ring iyon, dinala niya sa Ehipto ang kanyang mag-ina. Doon sila nanirahan hanggang sa mamatay si Herodes. Sa gayon,
Mamahal na ina, naranasan mo rin na masaktan at nabahala ng mahiwalay sa iyo ang iyong anak ng tatlong araw. Sa aming pagkawalay sa aming mahal sa buhay, ikaw ang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara noong sa una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
U-turn tayo, U-turn, U-turn. Atras, atras, atras. Atras, atras. Atras, atras. Atras, atras. Atras, buddy, atras, buddy. Uy, sumayad. Masayad kasi yung baka. Masayad. Sumasayad yung gulong sa ilalim.
Ang ikatatlong hapis, ang paghahanap kay Jesus sa templo sa Jerusalem. Isama po natin sa ating mga panalangin ang pamilya ni Ginoo at Ginang Arman Ignacio.
ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Sila ay bumalik nang mabuo na nila ang mga araw ng kapistahan. Sa kanilang pagbalik, ang batang si Jesus ay nanatili sa Jerusalem.
Yun o. Yun o. Tagahatak ng karo. Bibigyan talaga ako eh. Ito pala yung barangay ng Bambang oh. Barangay ng Bambang.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan.
Isama po natin sa ating mga panalangin ang pamilya ni na Ginoo at Ginang Larry Lunoy.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Sinusundan si Jesus ng maraming tao, kabilang ilang babaeng nag-iiyakan at tumatangis dahil sa kanya. Nilingon sila ni Jesus at sinabi, Mga kababaihan ng Jerusalem, huwag ninyo akong iyakan. Ang tangisan ninyo'y ang inyong sarili at inyong mga anak. Tandaan ninyo, darating ang mga araw na sasabihin nila, pinagpala ang mga baog, ang mga sinapupunang hindi nagdalang tao, at ang mga dibdib na hindi nagpasuso. Sa mga araw na iyo'y sasabihin ng mga tao sa mga bundok, gumuho kayo sa amin.
Si Maria sa paanan ng krus ni Jesus. Isama po natin sa ating mga panalangin ang pamilya ni na Ginoo at Ginang Pedro Marcelo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid nitong babae, si Maria na asawa ni Cleopas, at si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad na nasa tabi nito, sinabi niya, Ina, narito ang iyong anak. At sinabi niya sa alagad, Narito ang iyong ina. Mula noon,
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang
Isama natin sa ating mga panalangin ang mga mamamayan ng bisita ng Santo Cristo.
Mga taong nagmamahalan. Sa iyong mabuting pagpapasya, kami muli ay magkasama-sama. Mahabaging ina,
Ang ikapitong hapis, ang paglilibing kay Jesus. Isama natin sa ating mga panalangin ang pamilya ni Ginoong Aris Magpayo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Malapit sa pinagpakuan kay Jesus ay may isang halamanan. At dito may isang bagong libingang hindi pa napaglilibingan. Dahil noon ay bisperas ng araw ng pamamahinga, at dahil sa malapit naman ang libingang ito, doon nila inilibing si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pagninilay. Hindi nawala ng pag-asa si Maria. Naniniwala siya na hindi nagtatapos ang lahat sa kamatayan. Muling mabubuhay sa ikatlong araw ang kanyang anak na si Jesus. Kahit nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang anak, patuloy pa rin siya sa pananalig sa plano ng Diyos. Magpapahinga ang Panginoon, ngunit sa ikatlong araw, siya'y babangon mula sa libingan. Magkaroon nawa tayong lahat ng pananalig sa Diyos, katulad ni Maria, na hindi nawala ng pananalig sa Diyos kahit mabigat ang pinagdadaanan niya.
Panalangin sa Mahal na Birheng Dolorosa. Mahal na Birhen Dolorosa, sa pagtanggap mo sa paanyaya na maging ina ng bugtong na anak ng Diyos, hindi malirip na pasakit ang iyong tiniis. Sa marami naming pasanin sa buhay, pagkalooban mo kami ng ibayong pananampalataya upang patuloy naming madama na kasama ka namin at hindi kami pinababayaan ng mapagkalingang Ama. Pinakamamahal na ina, naranasan mo rin ang masaktan at mabahala ng mahiwalay sa iyo ang iyong anak ng tatlong araw. Sa aming pagkawalay sa aming mga mahal sa buhay, pagkalooban mo kami ng kapanatagan ng loob at ipainawa, ipaunawa mo sa amin na ang agwat ng lugar ay hindi dahilan upang paghiwalayin ng mga taong nagmamahalan. Sa iyong mabuting pagpapasya, kami muli ay magkasama-sama. Mahabaging ina, tinatanggap mo sa iyong kanlungan ang walang buhay na katawan ng mananakop. Ihanda mo rin kami sa aming pakikiisa sa iyong anak upang sa pagdating ng aming araw, kami makapiling mo sa kaluwalhatiang walang hanggan. Amen.
Ng ikapitong hapis sa Mahal na Birhen. Maraming salamat po.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Pangwakas na panalangin. Namimigati at kalinis-linisang Birheng Maria, ina ng masintahing anak, na lubhang tigil ng lumbay sa lahat ng ina sa mundo. Naninikluhod po kami sa mahal mong harapan, ina naming maawain at nagsusumamo sa iyo ng buong pagpapakumbaba, na kung itong awat kagaling ang hinihingi ko ay magiging karangalan ng Panginoong Diyos at ikagagaling ko. Ay dalangin mo sa kanyang kapangyarihan na ipagkaloob sa akin at kung hindi ay ang kanyang kasantu-santusang kalooban ang tutupdin ko at pasasalamatan na ng maging dapat akong magpuri sa pagka-Diyos niyang walang hanggan. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang, ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Mahal na Birheng nagdadalamhati, ipanalangin mo kami.
Awit tayo. Paalam, Inang Birhen, kasing ningning ng buwan, paalam na, paalam, kami ay bendisyonan, kami ay pagpalain.
O Birhen maawain, kami ay kalingain, mahal na ina namin. Paalam Inang Birhen, kasing ningning ng buwan, paalam na paalam, kami ay bendisyonan. Idulog natin sa mahal na Birheng Maria ang ating mga pansariling kahilingan.
Parokya po ay nagpapasalamat at ang lupon ng liturhiya, unang-una sa uh, Panginoong Diyos, sa Mahal na Birheng Maria, sa ating minamahal na Kura Paroko, Reverendo Padre Leonard Len Hernandez, at kanila Brother Marjun at uh, mga kasamahan sa opisina, sa kumbento, sa Sangguniang Pastoral ng Parokya, kay Ninang Lydia David, sa imahe ng Mahal na Birheng Dolorosa, kay Brother Froilan Reyes sa ating ginamit na sound system, sa lahat ng mga nakiisa sa prosesyong ito at pagninilay ng pitong hapis sa Mahal na Birhen, sa mga samahan po ng Nazareno, Inmaculada Concepcion, Legion of Mary, Maria Salus Infirmorum Apostolate, Le- Lecom, uh, Ministry, sa mga byuda, balo at mga nawala ng anak, at sa mga altar servers na nakiisa sa ating uh, pagninilay na ito ng pitong hapis ng Mahal na Birheng Maria.
Ha? Sarado na ba yan bukas? Bukas na ba yan? Sarado na. Mamaya na lang. Titingnan namin mamaya.
Maraming maraming salamat po. Pagpalain po nawa tayo ng Panginoon at ng mahal na Inang Birheng Maria. Maraming maraming salamat po.